Bait-baitan ka, Adi. Hi guys! Nakita nyo naman ang aming aso. Kumakain siya ng popcorn. Ayan. Saan kayo nakakita, Shih Tzu kumakain ng popcorn, mani? Ayan, si Adi. Adi, batumbakal. Ang ina naman niya ay kumakain ng kagot. Kagot ba yan, ti o punaw? Ayan, kakain na naman si Adi Batumbakal.
Pareho.
Ay nasa presscon. Ayan. Hi guys, alam nyo ba si Adi naka-Tommy in jeans yan. Social! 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 Aba, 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 aba. Social! Aba, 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 aba.
Tagahungit kahon.
Dadalhin, maganda yan si Adi dalhin sa mga ano te, sa mga park.
<laughs>
Dadalhin ko nga yan doon sa park. Pag malakas na ako sa Andalus Garden.
Mag-walking ka.
Hindi kaya awayin yan doon? Hindi naman siya awayin ng mga pusa doon, no?
Hindi man siya pala away. Mga ganitong aso, mga pang ano lang yun. Ano ka? Pakaunan ko na. Kaipuhan ko man na magkadto.
Tararararan, dararan, daran, daran, dararararan.
Anong oras na? Hala, maalas.